150 ini. Noodle
Pwede man ko si ate.
Wala, di, halipot ito.
Ay, ay, gani, ayan. Video na lang natin kay para. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So, ito na yung mga kaganapan kaninang umaga, guys, no? So, ayan, ang dami kasing order ngayon, kaya yung paggawa ng lumpia ay hanggang umaga. Tapos, hindi naman duty ni Papa Odon dahil kahapon yung duty ni Papa Odon. Kaya, ayun, yung kapalitan niya yung nagagawa ng lumpia, no, na timingan lang talaga na maraming order ngayon dahil sa Calape is may piyestahan. Tapos, ayan, maaga din kami nagising dalawa ni Alter at magkakape nga kami dyan. Kaso lang, mayroong nagpa-print ng kanilang mga tag sa kanilang mga, ano guys, yung mga manipinyato ba. Kaya, ayan, nag-print muna ako or nag-xerox, no. Tapos si Kuya Dritz, dito na lang namin pinatulog sa tindahan dahil doon sa sala is napakadumi at napakaalikabok. Ayan nga, si Kuya Dritz, tanghali na yan nagigising. Kaya kahit may pasok yan, guys, tanghali pa rin nagigising, no. Pero si Alter, ayan, umagang-umaga talaga yan siya nagigising. At magtitimpla na nga ako dyan ng gatas at saka yung aking kape, black coffee lang po. Tapos si Alter, ayan, titimplahan ko na siya ng gatas. Kaso lang, guys, nag-request siya na choco daw yung gusto niya. Kaya hinaluan ko na lang din ng Milo ba yun yung hinalo ko. Kaya naging choco milk yung gusto niya. Ayan, at nagpahabol pa kami ng paggawa ng lumpia noon, yung kalahating sako lang kasi nga yung sa Calape is nag-order sila ng 20 piraso. Kaya ayan, nagpahabol pa ng pagpagawa. Kaninang tanghali, guys, mabilis din naubos yung aming lumpia wrapper dahil ang daming bumili at maaga nga si Papa Odon kanina nagawa dahil ubos agad yung aming lumpia. Kaya mapapa-thank you Lord na lang talaga sa mga blessings sa araw na ito. Kaya thank you Lord, kahit is ginigiba yung bahay namin, meron pa rin kaming kita, no? Ayan. At saka nag-give up, guys, yung gumagawa dito sa bahay namin dahil matagal daw ang proseso. Yun yung pinag-anuhan namin kanina, no? So, tapos nga nag-ano kanina yung ngayong umaga, hindi pa yan sila, nagtatrabaho pa yan sila dyan sa oras, mga oras na iyan, nagtatrabaho pa. Pero pumunta dito yung contractor at nag-uusap sila ng aking asawa at pati yung taga-DP. At nagkambas pa naman kami kanina para nga sa yero at saka yung sa mga tiles at saka yung sa mga gagamitin na nga sana dyan sa aming tindahan. Kaso lang, pumunta dito kanina yung nag-contractor ba. Tapos, ayan, tiningnan nila yung mga nagawa ng mga tauhan nila dito sa aming tindahan, no?
So ayun, parang pina-stop muna nila guys dahil nga yung kontrata daw nila is ngayong week na lang. So okay lang naman yan sa amin kung iniwan nila yung, dapat nagsabi din sila na iiwanan lang nila yung aming tindahan na ganyan, no? Nagiba-giba yung aming tindahan. Pero okay lang yan guys, wala tayong magawa, no, kung ganyan man yung desisyon nila sa buhay nila. Hindi naman namin yan mapipilit yung mga trabahante dito sa amin. Kaso lang ay, ayun nga, kasi nga yung pagtrabaho din nila guys ay hindi naman yung madalian yung trabaho nun dahil hindi naman kami yung nagpapasahod sa kanila, kaya hinahayaan na lang namin yan sila kung ano lang yung mga trabaho nila dahil is napakamura naman din kasi yung kanilang isang araw, 450, hindi pa sila kasali sa pagkain, no, at saka snack. Kami na nga lang yung minsan nagbibigay ng ulam sa kanila at saka yung snacks, pinapa-snack namin yan sila dalawang beses. Tapos ayan, nagluluto na ako ng ulam dyan, binibigyan ko rin yan sila ng ulam kung ano din yung inuulam namin sa araw-araw. Kaya ayan, hindi naman kami madamot sa mga ulam, no. Kung halimbawa kung wala silang ulam, binibigyan talaga namin yan. Kaso lang is nag-half day nga lang sila kasi nga yung kontrata daw nila guys is ngayon lang, ngayong week na lang daw. Kaya ayun, wala tayong magawa dyan. At saka hindi ako nakaka-move on, charis. Hindi, gusto ko lang naman i-share sa inyo, no, yung mga kaganapan at yung mga nagawa dito sa bahay namin dahil nga sinilip na sila kanina na sa kanilang ano guys, yung namamahala ba. Sinilip na yung mga nagawa nila dito sa amin. Kaso lang is nadismaya dahil nga kunti pa lang yung mga nagawa nila, no. Kaya at na ano din sila sa amin na bakit daw yung napakalaki ng tindahan na pinagawa namin. Sabi ko eh, sinadya talaga namin na lakihan na lang yung ating tindahan at pinasemento na lang talaga. Kasi is, syempre nagastos ka na naman ng pera at magiba na naman yung tindahan natin. Kaya nilakihan na lang namin. Tapos ayan na nga si Papa Odon, naglista na ng mga gagamitin dito sa ating tindahan. Kaso lang ay napospon nga, no? Hindi sila nagawa na nung tanghali na kasi nga pumunta dito yung kontraktor. Ayan, at nagkanvas na nga kami dyan. Hindi pa, nung umalis kami, pumunta pala sa bahay yung nagkokontrata. Nagtingin-tingin na kami ng mga tiles guys. Tiningnan ko kung magkano yung presyo nila dito sa Paranas or sa Catbalogan. Kasi dito sa Paranas is libre delivery. Tapos sa Catbalogan, halimbawa sa Catbalogan pa kami bibili ng mga ano yun, yung mga materyales is mamamasahe pa. Kaya sabi ko is parang maganda na rin dito sa Paranas kasi free delivery lang, tapos malapit lang ba, halimbawa kung makulangan man ng mga materyales, mabilis lang makabili. So ayan na nga, at nagpili na nga rin ako ng mailalagay na tiles natin doon sa ibabaw lang muna kami guys maglalagay ng tiles, no. Sa flooring ay hindi muna kasi wala tayong budget ngayon. Uunahin na namin talaga yung Bubong. Sa bubong talaga yung unahin namin. Yung tiles, yung papaglagyan lang ng mga ano, yung mapaglagyan lang ng salamin at saka yung sa roll up. Kaya yung inuuna namin. Ayan, nagtingin-tingin na nga ako at binabudget natin yung ating pera, no, kung magkasya ba talaga.